Ang mga katutubo na hanggang sa panahon na nandito po sa interpelasyon ni Senator Loren Legarda na sinuportahan po ng ibang senadora katulad po ni Senatora Risa Hontiveros na ang pagmimina, ang pagsasamantala po sa ancestral domain ng mga katutubo, nangyayari po yan dahil wala po silang mga titulo.
I share the concern of Senator Padilla, but this is the reality of lawmaking, including the budget process. Because I handled the budget of NCIP, when the good senator brought to our attention the concerns of the indigenous people na wala ngang mga titulo at matagal na nga daw niyang sinusuportahan yon, tiningnan ko yung record. Eh yung mismong NCIP, hindi naman nag-submit <laughs> ng kanilang budget proposal na magdagdag ng pondo para doon. So, paano ko naman gagawin yun na wala man lang submission coming from the agency? At sinabi natin to on record during the plenary debate. So sabi ko kay Senator Robin na napakaganda nung concern nyo. The indigenous people are blessed to have a supporter like you, <laughs> pero the agency has to do their job because we cannot invent these figures if wala namang pinopropose. They did not do it in a timely manner, Mr. President. So I suggested to His Honor, pwede kayo mag-submit ng amendment because I'm sure the chairman will accommodate a very reasonable request such as that, Mr. President. So for the record.
Opo, maraming salamat po. Napakaganda pong mungkahi. Ang akin lamang pong pinapaliwanag, tayo po ay nandirito na. At tayo po ay nakapakinig po sa nangyaring interpelasyon na ginawa po ni Senator Loren Legarda na patungkol po sa patuloy na pagsira ng kalikasan at ginagamit po ang mga lupa ng ating mga katutubo. Kaya po ako nakipag-usap, nakiusap na kung gusto po nating maresolba itong kaguluhan na ito at ito pa po ang dahilan ngayon kung bakit nagkakaroon pa ng mga recruitment po uli ng mga rebelde dahil po dito sa pagsisimula uli ng pagsasamantala sa mga lupa po ng ating mga katutubo. Andito na po tayo eh. Ito nga po, pinag-uusapan nga po kanina, sinabi nga po, nagkakaroon na nga po tayo ng mga malawakang pagpapalit at pagpapaganda ng sistema ng paggawa ng budget. Bakit hindi pa po natin to talakayin ngayon na? Bakit pa po natin kailangan ito padaanin pa sa kung saan-saang butas ng karayom? Ang inyo pong mga kapatid na katutubo ay naghihikahos na sa sobrang pagsasamantala sa kanila. Yun lamang po naman. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo.